Number eleven, bago mo abutin ang iba, abutin mo muna ang iyong pamilya. Again, bago mo abutin ang iba, abutin mo muna ang iyong pamilya. Ang ating first family, which is ang ating asawa, mga anak, manugang, mga kapatid at kamag-anak, ay ating uh, backbone sa ministry. Kaya siguraduhin muna natin na bago ang ibang tao ang dalhin natin sa Panginoon, ang first family muna natin ang dapat nating unahin. Ito ay nasusulat sa Biblia, First Timothy chapter three verse four to six. Sabi ron, no, dapat mahusay siyang mamahala sa sariling pamilya, ginagalang at sinusunod ang kanyang mga anak, sapagkat paano siyang makakapangasiwa ng maayos sa iglesia ng Diyos kung hindi niya mapamahalaan ang sarili niyang pamilya. So ayan po, napaka-biblical. Bilang tagapanguna ng iglesyang lokal, mahalagang unahin niya munang pamahalaan ang kanyang pamilya bago ang simbahan. Dahil nakakahiya sa isang pastor ang evangelize ng evangelize, preaching ng preaching, pero ang mismong pamilya niya ay sinusuka siya. Hindi ito magandang patotoo sa tao. Walang maniniwala sa preaching mo. Kaya imbis na madala mo sa Panginoon ang mga umaatin sa iyo, baka matisod pa sa iyo. Dapat kasi nating maintindihan na tayo mga pastor ay man-pleaser. Yan ang mission natin sa mundo, ang i-win ang mga tao patungo kay Christ. May mga pastor na lagi nilang sinasabi, kung ayaw nila sa akin, okay lang. Basta ako, si God, ang dapat kong i-please. I cannot please everybody. Hallelujah. Yung mga ganyang pastor ay hindi nila alam ang purpose nila. Kung alam mo ang purpose ng pagiging pastor mo, maiintindihan mo na mahalagang abutin ng mga tao kaysa sa pride mo. Kaya mas piliin natin na sumunod sa salita ng Diyos na unahin muna natin ang ating pamilya bago ang iba. Ang pinaka-basic na paraan para madala natin ang ating pamilya ay siguraduhin maayos ang ating relasyon sa kanila sa lahat ng oras. Again, ang purpose ng ating pagiging pastor is to win people to Christ. Tayo po ba? Na-win na po ba natin ng totoo ang ating pamilya? So ang big idea dito is bago linisin ang bakuran ng iba, linisin mo muna ang bakuran mo. Number twelve, huwag haluan ng politika ang mga church services. Number twelve, huwag haluan ng politika ang mga church services. Tayo po ay tinawag ng Diyos bilang pastor at ang pagpapahayag lamang po ng salita ng Diyos ang ating tunay na laban. Nakakalungkot, ibang pastor lahat ng laban ay pinapatulan eh. Pati laban sa politiko, pinapasok. Una, may mga pastor na nag-i-endorso ng politiko. Maaring masabi mo sa akin na wala namang sigurong masamang mag-endorso ng politiko. Mm, mukhang tama nga eh. Pero sa dulo eh, mali eh. Kasi bias tayo masyado. Para mo na rin sinasabi sa iba na ang ini-endorso mo ay tamang tao. Ang problema dito eh kapag natalo ang ini-endorso mo, nagmumukha kang false prophet. Magkakaroon ng malaking question sa iyo ang mga miyembro mo. At sino ang kawawa? Patotoong nagmumukha po tayong bayaran kahit sabihin na natin na hindi totoo. At Ibang pastor naman talagang kumandidato na sila. Kasi tingnan mo ah, kung manalo ka, okay lang. Pero ang consequence pa rin nun is mahati na ang oras mo, hati na ang focus mo, o posibleng mapabayaan mo pa ang church mo. At kapag natalo ka naman, yan ang nakakahiya. Lumalabas tuloy na hindi mo alam ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Kasi kung may conviction talaga ang Diyos sa iyo na tumakbo ka, dapat nanalo ka. Eh talo ka eh. So ano yun? Conviction pa rin ba ng Diyos na tumakbo ka tapos talo ka? Sira na naman ang patotoo mo bilang pastor dahil anong iisipin sa'yo ng mga tao sa church? Hindi mo alam ang kalooban ng Diyos at lumalabas na false prophet ka pa. You are incapable to know God's will. Marami na pong gumuhong church at ministry dahil sa politika, kaya mas mabuti na pong manahimik na lang tayo mga pastor. Dapat alam po natin kung saan tayo tinawag at hanggang saan ang boundaries natin. Pangaralan na lang natin ang ating mga miyembro na maging matalino sa pagboto at sa balota na lang natin ito tuldukan. So ang big idea dito is know your limits and boundaries. Number thirteen, bigyan ng chance ang iba sa ministries. Di puro ikaw lang. Again, bigyan ng chance ang iba sa ministries. Hindi puro ikaw na lang. Nakakalungkot, merong mga pastor talaga gusto lagi eh, nasa kanya ang spotlight eh. Halimbawa, sa Sunday service, siya na ang opening prayer, siya pa song leader, siya pa ang musician, siya pa ang preacher, siya pa ang closing prayer. <laughs> Eh di ikaw na. Tayo mga pastor, no? Dapat alam natin ang purpose ng katawan ni Kristo. Hindi lahat paa, hindi lahat kamay, hindi lahat puro mata, hindi lahat tenga, at hindi lahat bibig. Kaya hindi lahat ay ikaw. Bigyan mo naman ng chance ang ibang magamit, maliban lang kung sa church nyo ay kayong dalawa lang mag-asawa ang umaaten. Pero kung sa tingin mo na napakarami nyo na at maraming nag-a-apply sa iyo ng workers, pagalawin mo. Ang hirap kasi sa ibang pastor, inaantay muna nilang maging perfect ang kanilang worker bago patayuin eh. Ah, hindi ko muna pagsusong leading si sister dahil hindi pa siya matured Christian. Pagsubok ko ito sa kanya. O kaya, ah, di ko muna patatayuin tong si brother dahil hindi pa siya kasal sa girlfriend niya eh. Marumi pa siya sa mata ng Diyos. Ang tanong, sino ka para manubok? At sino ka para masabi mo na matured Christian na ba ang ibang tao o hindi? At sino ka para husgahan mo ang tao kung siya ay malinis o hindi? Diyos ka ba? Remember, trabaho ng Diyos ang manubok at magturo sa tao. Hindi po tayo. It is the job of the Holy Spirit to purify the church, not ours. Ang trabaho lang natin ay alagaan sila at suportahan sila sa ministry. Kapag nagpadala ang Diyos sa iyo na may gift sa specific na ministry, may purpose yan. Kung nagpadala ang Diyos sa iyo ng magaling tumugtog, give them a chance. Huwag mo nang subukan ng subukan. Isabak mo na agad. Remember, hindi magpapadala ang Diyos sa iyo kung hindi siya qualified. All we have to do is to trust God. Alam niya ang ginagawa niya. Kung nagpadala naman ang Diyos sa iyo ng Bible teacher at nakita mo namang mabait at dedicated, give him a chance.
Dapat nga tayo mga pastor, nagpapahinga tayo eh. Kung meron kang miyembro na capable magturo at mangaral ng salita ng Diyos, give them a chance. Hayaan mo siyang mag-shine. Hindi yung lagi na lang ikaw ang nakikita ng tao. Minsan kasi merong mga pastor na kaya ayaw bigyan ang iba na mag-preach dahil sa pride eh. Dahil sa inggit, umiiral ang crab mentality ng ibang pastor eh. Ayaw nila nang nasasapawan. Guys, gawa po yan ng dyablo, mga pastor, no? Alam nyo ba na isa sa dahilan kung bakit hindi lumalago ang church? Ito ay dahil nagsasawa na rin ang mga tao sa atin eh. Tayo na lang lagi ang nakikita sa pulpito. At minsan yung turo natin paulit-ulit. Kumbaga sa ulam, lagi na lang bang tuyo? Wala na bang ibang ulam? Eh, nakakaumay po yun. Payo lang kaibigan, no, para maging effective ang ministry ng local church nyo, allow them to be used. Huwag natin silang ikulong. Remember, hindi tayo nagmamay-ari ng church. Ang Diyos ang may-ari nito at katiwala lang tayo. Kaya kapag nagpadala ang Diyos ng musician, song leader, administrator, Bible teacher, o mismong pastor, the Lord expecting you to use it. It is your failure kung di ka susunod. So ang big idea dito ay it takes unselfish pastor to grow a church. Number fourteen, ang pag-aaral ay hindi dapat natatapos sa Bible School lamang. Again, ang pag-aaral ay hindi dapat natatapos sa Bible School lamang. Kung gusto mong maging magaling na pastor, dapat double time ka sa pag-aaral. Para sa iyo, hindi sapat yung napag-aralan mo lang sa Bible School. You must expand your knowledge about some mystery in the Bible. Lalo na ngayon, ang information technology sa internet ay madali na. I-google mo lang, information is up na. Ang sabi ng Biblia sa Mangangaral chapter ten verse ten, ang palakol ay pumupurol kapag hindi hinahasa. Ganyan din po ang pagpapastor. Kapag ang ating utak ay hindi nahahasa, ito ay pumupurol. Kung hindi po natin hahasain ang ating kaalaman sa Bible, hindi po tayo magiging productive preacher eh. Kasi kulang ka sa pag-aaral. So ano ba yung consequence kapag kulang ka sa pag-aaral? Kapag kulang ka sa aral, boring ang turo mo. Hindi mo alam na out of context na pala ang tinuturo mo. Malamang patalon-talon ang verse mo. At kapag kulang ka sa aral, hindi ka nababalik-balikan ng tao dahil paulit-ulit na lang ang turo mo. Ang paglago ng church ay hindi nakukuha sa prayers lang. It takes also skills para lumago ang miyembro mo. Kahit anong prayer and fasting mo, kung walang laman ng utak natin, anong ituturo natin? Kaya kung gusto mong maging excellent na pastor, you must develop yourself. Developing yourself leads you to be a good and effective leader sa iyong church. Anointed preaching, powerful preaching, at life-changing preaching kapag lagi kang nag-aaral. Pero kung hindi ka nag-aaral, para mo na rin sinasabi, ayaw mo nang pangunahan ang iyong simbahan. At kung ayaw mo nang pangunahan ang iyong simbahan, ano pa ang purpose ng pagpapastor mo? So ang big idea dito is, the moment you stop learning, you stop leading. Number fifteen, ang simbahan ay hospital, hindi Supreme Court. Again, ang simbahan ay hospital, hindi Supreme Court. Ang simbahan ay samahan ng mga taong makasalanan at hindi po samahan ng mga banal. Kapag sinabing lahat ay makasalanan, kasama po tayo mga pastor dito. Kung naiintindihan po natin na wala po tayong dapat ipagmalaki, madali na po sa atin i-welcome kahit sino. Ang church ay gaya ng isang ospital na kahit sinong sugatan ay ina-admit agad sa emergency room. As in lahat, kailangan i-admit. Bakla, tomboy, drug addict, ex-convict, lalaking tatlo ang asawa, babaeng mababa ang lipad, lasinggero, at iba bang taong sa tingin natin ay itinakwil na ng lipunan. Yun dapat ay isama natin. Nakakalungkot, may mga churches na talagang parang Supreme Court eh. Yung mga pastor na mas banal pa sa Diyos, D A dito, D A doon, puro disciplinary action ang alam, masyadong legalistic. May mga pastor talaga na kung makahusga ay daig pa ang judge sa Supreme Court eh. Kaya yung church nila ay napakaraming bawal. Nasa tingin nila ay napakabanal nila dahil sa kanilang mabubuting gawa. Kaya ang simbahan nila ay bawal ang bakla, bawal ang tomboy, bawal ang drug addict, bawal ang ex-convict, bawal ang dalawa ang kinakasama, bawal ang lasinggero. Huwag po natin silang tularan mga pastor. Yung mga ganyan church ay hindi nila alam ang purpose nila. Tularin po natin ang ginawa ni Kristo nung nasa lupa pa siya. Siya ay nakisama sa mga publikano, tax collector, mga prostitute. Kaya nga siya ay tinawag na friends of all sinners eh. Sinabi ni Kristo no, sa Lucas chapter five verse thirty-two na hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan upang sila ay magsisi. O di ba? Let us follow Christ. Gawin po natin parang ospital ang ating church. Lahat pwedeng sumali. We should be healing church. Kapag ang church natin ay parang ospital, lahat masaya at lahat ay magaan para sa iyo. Dahil you are fulfilling your purpose bilang pastor. Amen po ba? So ang big idea dito is we should be friends of sinners like Jesus. Number sixteen, humanap ng taong magbabantay sa ugali mo. Number sixteen, humanap ng taong magbabantay sa ugali mo. Tayo mga pastor ay may blind spot. Di natin napapansin na mali na pala ang nagagawa at nasasabi natin. Kaya minsan, huli na ang lahat bago natin ma-realize na may pagkakamali rin tayo. Kung kailan damage has been done bago natin mapansin na tayo pala ang may mali. Halimbawa, meron tayong miyembro na nakasamaan natin ng loob. Sa side natin, akala natin na tayo ang tama eh. Pero kung kailan lumipat na ng ibang church ang miyembro na yon at saka pa lang natin ma-realize na tayo pala ay mali. At hindi mo na maibabalik ang nakaraan dahil damage has been done. Para maiwasan ito, humanap ka ng tao magbabantay sa ugali mo. Yung taong magsasabi sa iyo ng hindi nasasabi ng ibang tao sa paligid mo. Yung taong binibigyan mo siya ng authority na punahin ka sa mga mali mo. Yung taong sisitahin ka agad kung desisyon mo ay mali. Yung taong tang- tatanggapin mo ang sinasabi niya para sa ikabubuti mo. Kaya I recommend kung may asawa ka, i-assign mo siya sa gawaing ito. Dahil siya ang nakakaalam ng tunay mong ugali. Kung sa tingin mo siya ay matured enough para dito, patungan mo siya ng kamay, ipanalangin.
at i-anoint mo siya sa trabahong ito. At kung wala ka pang asawa, maghanap ka ng kapatiran o pastor na sa tingin mo ay mas matured sa iyo para italaga mo sa gawain ito. Then pakinggan mo sila. Sasa kanila ang Espiritu ng Panginoon para gabayan kanila. Bakit? Kasi yun ang panalangin mo eh. Kaya papaboran ka ng Diyos sa prayers mo. Ang payong ito ay mahirap tanggapin sa mga pastor na mataas ang pride. Yung ayaw magpaturo. But if you are teachable, humble, and matured Christian enough, hindi mahirap para sa iyo ang payo na ito. Sabi sa Kawikaan chapter ten verse eight, magandang payo'y tinatanggap ng pusong may unawa, ngunit kapahamakan ang wakas ng mangmang na madaldal. Kaya ang big idea dito is, ang mapagpakumbaba ay marunong tumanggap ng pagkakamali. Number seventeen, mag-survey o maglagay ng survey box sa loob ng church. Mag-survey o maglagay ng survey box sa loob ng church. Hindi lang dapat ang pastor ang binabantayan, kundi yung services na ginagawa natin tuwing linggo ay dapat nababantayan din. Kaya tinawag na Sunday service o worship service ang gawain natin tuwing linggo dahil nakatatak na dito ang salitang service. Service meaning serbisyong publiko po ang ginagawa natin tuwing linggo. Yes, gawain po ito ng Diyos, pero ito ay gawain para serbisyo ng mga tao. Walang pagkakaiba rin po ito sa mga fast food service, government service, automotive service. Alam nyo, ang mga secular company na to ay meron silang survey na chinecheck nila kung maayos ba ang customer service nila, maayos ba ang serbisyo nila. Tinatanong nila yung tao sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga survey, mapa-online o mapa-survey talaga sa papel. At least nako-correct sila sa puna ng mga customer kaya lalo silang nagiging excellent sa serbisyo. Tayo, kamusta po ang service natin sa tao? Hindi ba dapat mas excellent ang gawain ng Diyos kumpara sa gawain ng sanlibutan, di ba? Again, kamusta po ang service natin? Binabalik-balikan ba tayo ng tao? Kamusta ba ang program ng Sunday service natin? Organized ba? Kamusta ang tugtugan ng worship team natin? Maganda ba o maingay? Kamusta ang preaching natin? I-rate natin one to ten. Okay ba? May natututunan ba ang nakikinig sa'yo? Nakikinig ba sila sa'yo o habang nagpipreach ka ay walang habas kaka-cellphone ang mga nakikinig sa'yo? Yung mga tanong na yan ay dapat tinatanong natin sa mga umaattend sa church natin. Ang tanong, sa papaanong paraan? E di maglagay tayo ng survey box at ilagay sa harap ng box papel na tanong na sasagutan ng mga umaaten, kasi dito natin masasalamin kung ano ba tayo sa mga umaaten para alam natin kung saan tayo nagkukulang at saan tayo magaling para ma-improve natin ang ating Sunday service next Sunday. Ito ay salamin natin for better service every Sunday. Kung ikaw ay pastor na matalino, open to correction at layunin mong abutin ng maayos ang mga umaaten sa iyo, naiintindihan mo ang payong ito. Naiintindihan mo rin na hindi sapat ang puro prayer lang. Kailangan din ng wisdom. The wisdom is hindi mahirap sa iyo na maglagay ng survey box sa church at talakayin niyo ito sa tuwing kayo ay may mga core meeting. Kasi this is a correction na hindi lamang para sa iyo, kundi sa mga tumatayang workers dyan sa church nyo. So ang big idea dito is Sunday service is like a customer service. Number eighteen. Proper hygiene kapag humaharap sa tao. Again, proper hygiene kapag humaharap sa tao.
Isa pa rin payo kaibigan ay mas maging kaaya-ayang tingnan kung palagi po tayong malinis tingnan sa tuwing tayo ay tatayo sa pulpito. Tama ang basic hygiene mga kapatid. Isang pogi points po yung proper hygiene para kagiliwan tayo ng tao eh. Kapag tayo'y nagpipreach ay siguraduhin po natin na we must dress formally. Depende sa audience mo, no? Pero kung ang audience mo ay mga middle to high class, we should wear proper dress po. Dapat tayo po ay laging bagong ligo, bagong plantsa ang mga damit. Kung wala tayong pambili, ano ba naman yung kahit luma ng damit, basta't bagong ligo at bagong toothbrush ka, ay okay na. Kaya nga yung ibang pastor pumopogi dahil lumalamang lang ng isang paligo. At kung tayo ay humaharap sa camera, medyo magpulbos naman tayo para hindi kumikintab yung noo natin sa camera. Kasi baka pag kumintab yan, eh tamaan po ng kidlat yan. Bakibagay tayo sa mga millennials ngayon na kahit lalaki ay nagpa-foundation at nagpupulbos rin. Iba pa rin yung tamang forma tayo. Pampataas po yan ng good vibes sa mga nakikinig sa atin, di ba? Maganda pa rin yung poging-pogi tayo mga pastor para lakas makahatak ng nakikinig, di ba? So, ang big idea dito is, ako ay hindi small-time pastor. Number nineteen, kung may regional accent ka, wag nang mag-English sa preaching. Again, kung may regional accent ka, wag nang mag-English sa preaching. Pasintabi lang po sa mga pastor na lumaki sa probinsya, no? Patawad kasi meron po kayong dapat malaman na, na isa sa pangit na ugali ng mga Pilipino, especially yung mga karamihan dito sa uh, Metro Manila. Uh, patawarin nyo kami dahil naging kultura na dito sa Metro Manila na kapag nagkakamali ka ng bigkas ng isang salita na may pagka-Bisaya ang punto, ay napagtatawanan po ng iba. Again, patawarin niyo po yung ibang Pilipino kapag nagkakamali ka ng bigkas ng isang salita na may pagkabisaya ang iyong punto, eh napagtatawanan po tayo. Halimbawa, ang salitang uh, Lawrence, di ba, ay nagiging Lawrence, o kaya uh, ebidensya, nagiging ebidensya. Kaya nga di ba si Manny Pacquiao, sobrang pinagtatawanan ng mga ibang Pilipino, lalo na tuwing nag-i-English ito. Wala po kasi tayong kontrol sa sistemang ito eh. Uh, nilamon na ho kami ng sistema. Kaya mas mabuti na lang na tayo na ho ang mag-adjust. Gusto ko po kasi na ang mga pastor na pinapayuhan ko ay nire-respeto, sinusunod at ginagalang ng kanyang miyembro. Kung ikaw ay pastor at dito ka naka-assign sa Metro Manila, mas mabuti na lang po na magtagalog na lang po tayo. Total, Pilipino naman po ang mga audience mo, kaya hindi mo na kailangan mag-English. Kasi kapag English ka ng English at meron kang tinamaan na words na English na nabisaya mo, masyado pong awkward sa mga nakikinig sa'yo. Deep inside na pagtatawanan po tayo ng hindi ho nating alam. Eh ano yung Brother Edwin? Ako pa ba ang kailangan mag-adjust? I am proud to be a Bisayan, di ba? Yes, naiintindihan kita kapatid. Remember, pastor ka. Ikaw dapat lagi nag-a-adjust dahil meron kang taong dapat abutin. Gusto mo ba na lihim kang pinapagtatawanan ng iba? Gusto mo ba na nawawala ng respeto sa iyo ng lihim ang mga tao dito sa Maynila? Remember, si Apostol Pablo, ang sabi niya, sa mga Grego, nagpakagrego ako. Sa mga Hudyo, nagpakahudyo ako. Ang isang evangelist ay nag-a-adjust ng kanyang kultura para abutin yung mga tao sa lugar na yon. Gaya ni Apostol Pablo, siya ay nag-a-adjust sa tuwing dumadayo siya sa ibang lugar. Kaya niya nasabi na sa mga Hudyo, nagpakahudyo ako, at sa mga Grego, nagpakagrego ako. So, may kinalaman rin ito sa purpose ng pagiging pastor mo, ang abutin ang lahat ng uri ng tao. Kaya bilang effective na pastor, kailangan natin i-give up muna ang ating kultura at makibagay sa kultura ng mga taong inaabot natin. Yan ha, sinasabi ko na ang sekreto namin mga Tagalog, di ba? Pero hindi ko nilalahat ha. Again, hindi ko nilalahat. Pero karamihan sa mga Tagalog talaga, pinagtatawanan ng mga Bisaya sa kanilang accent, lalo na kapag nag-i-English. Ito ay kapag nasa Maynila ka lang naman o sa social media. Pero kung nasa probinsya ka, lang yun kasi kababayan mo naman sila. Ito ay payo lang naman para maging kagalang-galang kang pastor. Big idea, being effective pastor, we should be flexible reaching people. Number twenty, bilang pastor, maging law-abiding citizen po tayo. Again, bilang pastor, maging law-abiding citizen po tayo. Sinabi sa Romans chapter thirteen verse one to three na walang gobyerno na hindi tinatag ng Diyos at ang lahat ng lumalaban sa gobyerno ay lumalaban sa Diyos. Kaya tayo mga pastor, kung sino mang maupong panghulo, we should respect the delegate authority ni God. Makitaan tayo dapat ng ating miyembro na tayo ay nagpapasakop sa gobyerno kasi yan ay biblical. Halimbawa, kapag may nakalagay na bawal magtapon ng basura dito, sumunod po tayo. Kapag magtatayo ng negosyo, dapat kumukuha muna tayo ng business permit. Kapag nag-e-extend tayo ng uh, third o fourth floor sa ating church building, dapat kumukuha muna tayo ng building permit sa local government. Kapag sinabi ng government na E C Q muna tayo, wala na munang church gathering dahil sa banta ng pagtaas ng COVID, sumunod po tayo. Wala nang pero-pero. Gawa na lang ng paraan. Meron namang F B Live, di ba? Bakit ito kasama sa aking payo? Dahil sobrang biblical po na sumunod tayo sa gobyerno. Sobrang biblical na dapat nire-respeto natin ang mga tao sa gobyerno. Dahil yan ang turo ni Apostol Pablo. Nakakalungkot, maraming pastor na hindi sumusunod sa gobyerno eh. Utos ng government, wala munang church gathering, hala, sige pa rin ang pagbukas ng church. Pa-spiritual effect pa ang iba. Bakit ako susunod sa gobyerno? Sa Diyos ako susunod. What? Eh sinabi na nga ng Diyos na sumunod ka sa government na nag-e-exist tapos sasabihin mo, sumunod ka sa Diyos? Hindi niyo po pwedeng paghiwalayin ang government at ang Diyos. Dahil sabi ng Biblia, walang government na nag-e-exist na hindi galing sa Diyos. Yun ay sabi sa Romans chapter thirteen verse one. Meron din pastor na nagpapaandar ng motor, hindi nag-helmet. Tapos meron din pastor na tinutuligsa din ng gobyerno, sumasali pa talaga sa rally, parang hindi pastor. Huwag po natin silang gayahin mga kapatid. Nakakahiya po ang kanilang patotoo bilang pastor. Si Apostol Pablo nga eh, nung panahon niya, evil government as in dictator yung emperor ha, pinapakain sa leon, sinusunog ng buhay ang mga Kristiyano at pinapako sa krus.
Pero wala kang maririnig na sulat ni Pablo na against sa Roman Empire. Kabaliktaran pa yung sinasabi niya. Ang sabi niya, igalang ang emperador, magpasakop sa gobyerno, irespeto ang gobernador. O di ba? Yan ang Kristiyano. Kasi naniniwala siya na kahit masama yung gobyerno nag-e-exist, Diyos pa rin ang naglalagay at Diyos pa rin ang nag-aalis. Eh yung ibang mga pastor ngayon, matino naman ang presidente, nagpo-post sa Facebook laban sa gobyerno, binabash yung presidente. Guys, wag natin silang tularan. So let us follow what the Bible and Paul's did. Respect the existing government. Evil man o good, let us respect them. At yun po ay biblical. Para irespeto at maging mabuting pastor tayo sa mata ng ating mga miyembro. So ang big idea, ang tunay na Kristiyano ay law-abiding citizens.